Tay!
Oh.
Saan ka punta, tay?
Ay, muad ako sa akong anak ay mangayo kog bugas.
Ha? Maghingi ka ng bigas?
Hmm.
Saan yung anak mo?
Naa ra diha.
Saan?
Diha sa balay.
Diyan?
O sa balay.
Diyan?
O diha sa balay.
Ah, malapit lang?
Oo.
Ha, anong ginagawa mo pala dito?
O malagi kay akong isa anak.
Ah, sa anak mo. Hmm. Ah, manghingi ka ng bigas?
Hmm.
Ganun ba? Wala ba kayong bigas?
Wala.
Wala kayong pera?
Wala.
Ganun ba? Buti na lang napadaan ako, tay ba? No?
Mm.
Ano, tay? Itong bigas sa itlog, tay. Bigay ito namin para sa'yo. Ay, natumba na. <laughs> Natumba na. <laughs> Congrats sa'yo, tay, ha?
Oh, salamat.
Oo. Hmm. Ano na, hindi na lang kami magtagal, ha?
Oo.
Anong trabaho mo, tay?
Ay, wala.
Bakit wala kang trabaho?
Luya naman ko.
Bakit anong nangyari?
Ah, giriyuma ko.
Ah, may rayuma yung paa mo.
Mm.
Ano ba? Ano lang, ilan na anak mo?
Ah, isa.
Isa lang anak mo. Ayun, so yun yung tumutulong sa'yo, no?
Mm.
Okay lang. Hindi na ako magtagal, tay, ha?
Oo.
Ha? Alis na rin ako, no?
Salamat.
Ah, walang ano man.
<laughs>
Ingat ka dito, ha?
Oo.
Sige, alis na ako, ha? Ikaw na bahala dito, tay.
Oh, sige. Oo.
Tawagin mo na lang yung anak mo, ha?
Oo, tawagin.
Ha?
Tawagon na.
Kasi alis na ako, no? Sige.
Salamat.
Ingat. God bless sa'yo, tay, ha?
Ah, salamat.
God bless.